Pinagpalang araw po mga kabatang, mga kahusay. Ito po ang inyong abang lingkod, si BatangKurat. Kung nakikita nyo po, aray ay mga tulingan. At kaya naman, kaya naman lang po ang aking binili sa Lipa, sa palengke. Yan po ay sariwa at ang akin pong uh, pinalapad na. At yan, lalagyan ko po ng bawang, luya, at sibuyas. Sa magtatanong o magtataka kung ako raw ay magiging purong Batanggenyo kung garne ang aking timplada sa sinaing na tulingan. Gawa sa iba, sa parteng Lemery ay bawang lang nilalagay. Ay sa amin ay para maalis ang kahat o lansa. At yan po, may dikin po akong inilagay sa ilalim para hindi po masunog o kung, kung maanos man ay hindi po maglalasang sunog. At nilagyan ko po ng dahon at yan, pinagsama-sama ko na po ang sibuyas, ang bawang at ang luya. Kadami po niyan, oh. Yan po yung pangilalim kong inilagay. Yung kalamyas pong tuyo ay hindi ko po ilalagay sa ilalim, ipanggigitna ko po. Mamaya ko po ilalagay. Yan lamang po ang mga teknik o mga sikreto. Mamaya meron pa rin sikreto. Yan, nilagyan ko na nga po ng pamintang puro po yan. Ay talaga pong ang isang taktak niya may bagay yan. Yung kainaman ng laki, yung pwedeng sa isang tao lamang, hindi nahihirit, hindi kukulangin, hindi naman lalabis ng malaki. At yan, isang layer po yun, ah, dalawang layer po yung tinakpan ko yan. At lalagyan ko po na ulit ng dahon. Diyan ko po siya lalagyan ng kalamyas. At diyan po naman ang ilalagay ko ay ang tulingang putol-putol. Yung hati lamang sa gitna dahil po dalawang klase po ang aking biniling tulingan. Isang malalaki at isang kainain naman yung pwedeng pang isang tao lang na hindi nahihirit o kung ano man ay kayang ubusin. At yan, nilamas-lamas ko po ang kalamyas diyan. Nakaanim po akong hugas. Ibinabad ko rin ng ilang minuto at bago ko lamas-lamasin yan. Kitang-kita nyo naman ang kalamyas na yan, buo. At salamat po sa nagbigay, Kuya Bade at Ate Gloria Badong Reyes. O yan, yan po yung ilalim, yung kanina. O, buo po ang tulingan niya. At yan po ang ilalagay ko ay yung hati-hating tulingan. Tunay na napakasarap po ito. Trending na trending po ito. Wala, kumbaga pagkakinain ay halos kainin ng tinik. Parang sardinas, promise po. Ito po ay kinaabangan. At ito po ay pagkakaloob ko ibibigay. Ito po ay sa mga lingkod ng anak ng Diyos. Papakain. Mga pinagpalang lingkod ng Diyos. Tungkol ito ay papakain.
Oh, yan. Sa mga hindi nagbibitchain ay huwag na kayo magbitchain. Kung, kung ano ilalagay nyo seasoning, bahala na kayo. Pero din ay para rin sumarap ay talagang may bitchain ang ang sinaing na tulingan Batangas. Yan, para lang sumarap. At lalagyan ko po rin ng mga three hundred, three hundred pieces na asin, tapos tatlong dugout. Ang mga umabot din ng one, siyam na at pitumpo ang aking napalagay na asin. Oh, yan. At lalagyan ko po ng kombinasyong patis. Huwag kayong mag-alala. Lahat eh, dapat kung may kombinasyon. Magtataka kayo bakit may asin ay may patis pa. Ayan po yung pambalance. At ito po ang pinakasekreto. Wala po akong liempong talagang sariwa. Ay ito po ay pinag uh, prituhan ko o kaya ay pinakatas ko po o ang mantika ng liempo. Ginawa ko pong dinuguan. At iyan po ang sikreto. Napakasarap po niyan. Ang iba po ay kapag ka walang liempo ay mantika ang inilalagay. Ang akin naman po ay talagang tunay na mantika ng baboy. At yan, may kalamyas na po yan tuyo, pero para po tumibay lalo at uh, mag, mag-prevent ay talagang nilagyan ko rin po ng gapatak na sukang napakaasim. At yan, isinalang ko na po. Pagkasalang ko po, inantay ko po munang makakulo ng three to five minutes para yung nag-penetrate na natirang mga tubig-tubig doon ay yun na lang po muna. At yan, ako po ay nagtakal ng isa't kalahating tubig mula pa sa Pasig River. Napakalinis na tubig. Yan. Isinabaw ko na po. Ngayon lang po ako nagsabaw. Kanina po ay pinakuluan ko yan ng three to five minutes na nakasalang na buhay ang kuwana. Pero wala pa pong tubig yan. Yan po yung magpapayang-ayang. Umaga, tanghali, hapon. Pagkakulo ng una, ang gagawin nyo po diyan, papatayin nyo muna. Tapos parang palalamigin nyo. Tapos ang pangalawa, pagka malamig na, ulitin nyo ulit, pakuluin nyo ulit. Tapos papatayin nyo ulit. Tapos ang pangatlo, gayin ulit. Payang-ayang lang. Kumbaga kung hindi dire-diretso, gayon ang gawin nyo para hindi naman nakasaya sa gasol o kaya ay kung kayo may panggatong na uling o kahoy ay di dire-diretso dahan-dahan. Ayan na, lutong-luto na po ang ating tulingan at atin na pong titimusan. Ito po ang inyong abang lingkod, si BatangKurat. Nagsasabi mabuhay po tayong lahat. God bless us all and count your blessings. Mabuhay! Tara na, kain tayo. Yan po, ganyan, pinalalapad bago bilutin ng dahon o bago ipais para hindi madurog, ipapais sa dahon. Salamat po sa inyong pagsubaybay, pagantabay sa inyong abang lingkod, BatangKurat. Mabuhay!